Sabi po sa inyo eh, hindi pa tapos. Uh, marami pa sa tingin ko ang mabubulgar, madidiscover na kawalanghiyaan ni Sara Duterte. At eto kamakailan lamang po, bagong balita, around a hundred million recovered from private schools on the senior high school uh, voucher program. As DepEd continues its probe on the anomaly. Hmm, ayan. <laughs> Diyos ko po, one hundred million uh, voucher program. Doon nga sa, di ba nga si, si Sara Duterte yung uh, kilala doon sa mga ghost employees, mahilig sa mga ghost daw talaga etong isang ito. Ito ay noong uh, Davao City Mayor pa, etong si Tambalustay. Ghost uh, beneficiary sa O V P social programs. Yan, napakarami niyan. At syempre, kahit yung kanyang confidential funds, lahat ay mukhang ghost uh, beneficiary or recipient din or kung ano man anyway. Hmm. Eto naman, meron pang ghost pay ng uh, confidential fund nga at uh, ng DepEd. Hmm. Ayan, katulad ni na Mary Grace Piattos at marami pang iba. At ngayon naman, mga ghost students sa Senior High School Voucher Program. Ibig sabihin, andyan at uh, may, may nakalaang pondo, nasa record na merong mga uh, may ganitong programa pero hindi naman existing yung mga estudyante na supposedly ay uh, recipient netong, uh, netong assistance uh, na ito. Nakakahiya, no? Nakakahiya. Kaya yung sasabihin na itong mga diehard na sinisiraan si Sara Duterte. Talaga ba? <laughs> Kasi ito napakalala eh. Kung ito ay uh, pure na panina, paninira, edi sana sagutin ni Sara Duterte. Di ba? Mahinahon na sumagot sa mga katanungan. Mahinahon, eh yung nakikita kasi ng taong bayan, siya pa yung galit. Siya pa yung uh, nagdi-demand, di ba? Siya nga yung may dapat panagutan, panagot, uh, di ba? Siya yung dapat managot sa taong bayan at sa ating bansa. Pero siya pa yung nag, nagtatapang-tapangan, siya pa yung naghahari-harian na uh, darating din sa punto na siya kuno yung biktima dito. Pinupolitika lang daw siya. Hmm. Politika. Pulikatin ka sana. <laughs>